So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita niyo itong space na to. Itong space na to ay may division dito. Yung division dito ay naghahati ng dalawang space, yung parking area and then dito ay yung kitchen area. So as of now ay hindi ko muna ito nilagyan ng division para yung sasakyan ay makadaan dito. Sapagkat kailangan pa itong madaanan ng sasakyan para mag-deliver ng mga materyales gaya ng mga bato at saka mga buhangin. Bakit kailangan pa ba maipasok yung bato at saka buhangin sa loob? So kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa tanong, bakit kailangan pa bang maipasok yung bato at saka buhangin dito sa loob? So as of now ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano pumasok, dumaan yung sasakyan na mag-deliver ng mga materyales gaya ng bakal at saka buhangin.
So okay no, nakita nyo kung paano dumaan yung sasakyan dito para mag-deliver ng mga buhangin at saka itong mga bakal na gagamitin ko para dito sa two stories ng aking bahay. Bakit kailangan pa ba na maipasok yung mga buhangin at saka itong mga bakal? Sapagkat yung mixing area ko is nandun lang. Kapag mag-mix na ako ng buhangin para dito sa two stories ng aking bahay is madali lang siya i-mix sapagkat yung mixing area ko is nandun lang. Katabi lang yung mixing area at saka itong buhangin. Kapag yung buhangin ay nasa labas, so kailangan tayo ng tao na maghakot or maghauling dito para maipasok doon sa mixing area. So another gastos na naman ng labor. So ganito lang yung mga diskarte ko para maka Save tayo ng kaunti.